Mga kababayan, ito ang inyong lingkod, Freddy Legaspi. At, uh, at ang YouTube channel ko ay at Filipino sa America Vlog. At in Facebook, Freddy, okay? Slash Freddy, dagdagan nyo na lang ng space Legaspi, okay? And uh, if you haven't subscribed to my channel, please uh, press the red button below. And it's all free to subscribe to my channel and make a comment. Kasi this is the, ano to, medyo controversial ito. At bigyan niyo ako ng big likes. Ito po ay tungkol sa nakikisama ko at sumasama ko kay Mike Abe. Kay Mike Abe na tumututol sa ginagawa ng China na kanila daw ang Pag-asa Island sa Palawan. Kanila daw ang Ayungin Shoal, Scarborough Shoal, at ngayon ang Pag-asa Island. Meron ho tayong mga military detachment dyan, meron na tayong airport dyan, at meron ho mga at least mga dalawang daang Pilipino na nakatira dyan at iya sila ay mga, mga mangingisda. Sumosobra na ho ang China at ito ay pinagtatanggol pa ni dating Pangulong uh, Duterte, Digong Duterte na pro-China, si Vice President uh, Sara Duterte na pro-China rin. Ha? Ang mga Duterte, pro-China yan. Pangulong Marcos, gumising ka, no? Meron yata sa tabi mo na, <laughs> na hindi ko masabi kung anong uh, nasa sa isip nila. Naku, delikado ka, Pangulong Marcos. Uh, ang mga katabi mo ay ay parang traidor sa Pilipinas, okay? Uh, si Governor ng kababayan mo pa naman ito, si Governor Mamba ng Cagayan. Ah? Si Senator Cayetano, si Senator Robinhood Padilla, na lantaran sinabi, ah, baka China siya. Ah? Magkaisa tayo mga Pilipino. Ibibigay nyo ba itong mga uh, mga island na within our uh, uh, economic zone? Na? Yan ay ating parte yan. Mala, lalo na itong Pag-asa Island, matagal na sa atin yan. Matagal na sa atin yan. Okay? At ito ay gumagawa itong China ng kanilang batas na not in accordance with the international law.
Okay? Kaya ang Amerika ay nagdadagdag. At dyan sa Pag-asa Island, alam ko, ay maglalagay dyan ng American bases. Okay? Yan. Kaya pasalamat tayo sa Amerika, no? Yung mga Amerikano dyan sa Pilipinas. Uh, we should uh, thank them. At dito sa YouTube, meron pa rin mga, ano, mga traidor ng mga Pilipino. Ah, dahil hindi raw kami, narito kami, hindi raw kami Pilipino. Hindi nyo ba alam na kam- ang mga Pilipino rito ay the single biggest, okay, uh, dollar contributor to the Philippines, amounting to thirteen point four billion U S dollar as of two thousand twenty-two per central bank data. Yan o ay sapat na para magbigay sigla sa ating ekonomiya dyan sa Pilipinas. Pag mayroon ka sari-sari store at yung anak ko ay binigyan, bibili sa iyan. Yung mga, mga, mga shopping malls, bibili din sila yan. Kung may utang sa bangko, magbabayad ang banking ang nakikinabang. Yan o. Dahil sa mga Pilipino rito sa Amerika. Kaya huwag niyo sabihin na wala kami dyan, hindi kami pwede makialam. Pwede kaming makialam. Pwede kaming makialam. Kasi investors kami. Okay? Yan o. Ngayon, uh, ang balita ko ngayon ay bibili tayo ng bagong uh, C one thirty aircraft. Na, bago ho yan, bago. At magpo-purchase tayo ng between thirty to forty warship. Okay, para palakasin natin ang ating sandatahang lakas ng Pilipinas. At ang mga kailangan ho yan ng manpower, kaya kailangan yung mga kabataan dyan, pwede na ho mag-apply sa Philippine Navy, Philippine Coast Guard, at Philippine Army. Okay? Maglalaan ho ng maraming budget ang ating mga kongresista at ating mga senador. Okay? Yan ho ang ano. At suportahan natin si Pangulong Bongbong Marcos Junior na nag-iisa, nag-iisa ngayon sa sa paglaban sa China. Okay? Maraming salamat. Thanks to the American forces. Thanks to President Joe Biden, Vice President Kamala Harris, uh, Defense Secretary Austin for giving us support to the Philippines. Okay? And they called us a member of the family of the United States of America. Yan o ang tawag nila sa atin ngayon. Okay? Na malayo-malayo tungkol during the last election under Duterte. Kasi si Duterte ay talagang uh, lumayo sa Amerika. Lumayo at uh, gusto niyang tanggalin ang Mutual Defense Treaty, pero di siya nagtagumpay. Natapos ang six years, ayaw ng mga Pilipino. Ayaw ng mga Pilipino. Ewan ko ang Davao. Kayong mga taga Davao, magbigay kayo ng mensahe rito. Kung kayo ay panig ba sa pro-China o gusto niyo na mawala ang Davao City sa Pilipinas, okay? At maging parte na ng China, okay? That's okay. That's okay. Alisin na natin yung mga taga Davao dyan. Uh, maging parte na sila ng China at itong Pilipinas, maging parte na ng Amerika. Ganyan. Ganyan ang mangyari. Okay? Kung yung ba gusto nyo sa mga taga Davao, ah, sinusuportahan nyo si Duterte dyan eh. Maka-China yan eh. Ah, sige, tapos magiging komunista kayo. You cannot own property. Ah, you cannot own property under the communists. Like, uh, you cannot have a democracy like uh, we, are, we are really enjoy here. Pag binatikos mo ang gobyerno, yari ka. Ganyan no, ang, ang, ang komunismo. Kasi ang China ay isang komunistang bansa. Okay? So, yan ho ang topic natin for today. And I do hope that you are going to subscribe to my channel. For democracy lovers, you subscribe to my channel and give me a big likes and make some comment. Okay? Till my next vlog, this is your host, Freddy, Filipino sa America Vlog in YouTube, an American company, uh, and Facebook, an American company too. Till next time, in God we trust, never hold your peace.